Kaya ako naman, ang tingin ko, eh, yung mama, eh, si Migs, depressed na yun at the time eh. Kasi parang four days before the ouster yun eh. Mm-hmm. Alam niya na ang mangyayari sa kanya. Kaya siguro mainit na rin ang ulo. <laughs> Yan ang problema ko sa mga, pag kayo'y nasa kapangyarihan, pag hindi kayo bukas na kayo anytime pwedeng bumaba o tanggalin, eh talagang magkakaproblema kayo. Kasi nakakapit tuko o patalim kayo sa ano eh, doon sa pwesto. Hindi dapat ganyan. Kaya nga public service eh. Uh, you remain there if you're a cabinet member or official at the pleasure of the president. At kung kayo naman ay nasa Kamara, whether the representante o de Senado, aba, at the pleasure of your colleagues. Of course, at the dictation, <laughs> following the beat of the drums emanating across the Pasig River. Ga- Yun talaga. Kaya dapat ready ka dyan. Huwag mo ga, kung mga huwag mong dalin sa ulo mo na ika'y mananatili dyan. May hangganan ang lahat.